May bata, tuwang-tuwa. Ayan. Ito na yung ano, barangay Santa Rosa. Barangay Santa Rosa. Ito yung gym noon, no?
Nagabayle.
Diyan kami <laughs> kabinaili.
Da si may pidilide katuwan-tuwa nung baile nga gasawa.
Ito na yung barangay Santa Rosa.
Ah, siga ka ah. Siga ka nga ano ka. Konti eh. Basta ka ka ron. <laughs>
Ah, way kilala sa imo.
<laughs> Huwag mo na panapak.
Upo na Kel, upo na Kel. Upo na din. Upo na din. Come here, come here.
Yan, palabas na kami sa barangay Santa Rosa.
Ya, ako na ako.
Ang dami na bahay dyan, man, malakihan.
Okay na. Hawakan mo siya. Dito ako upo siya. Dito ako upo siya.
Ay, salamat.
Ah.
Yan, marami ng mga bahay dito. Pinapagawa yun.
Ten, ten lang kay may bubog lang.
Ah.
one K ang rent overnight.
one K lang.
Ito naman yung papunta sa Don Salvador. Yung kalsada na yan. Ito yung bahay ni Mildred ba?
Sa loob ka mamaya, gaya na
Mildred Erdon, yan na yan, ikuan, eh, magulang niya.
Ito na yung Cruiser. Cruiser. Yan. Yan naman ang kalsada papuntang Bacolod. Pauwi na kami guys. Pauwi na. Yan, nandito na kami sa Twin River. Ito guys, Twin River. Yan, Twin River.
And thank you for watching.